Dito po tayo sa ating rambutanan po mga FarmVin. Ara po ay puno po ng durian. Malaki na rin po ito. Pero hindi pa po nabunga. Tayo po ay mahapay po muna ng saging na saba po. May mga magugulang na po dito. Ari po, nahinog na sa dulo. Ay, natuka na ng ibon po. Ayan. May ilang piraso na. Mm. Mm. Nahinog na po sa dulo. Malalaki na po yung ating puno ng lansones dito. Yan. Mga ilang taon po mabunga na yan. Yan po. Ang dami dito. Malalaki na po. Para po ating hahapain din. Pwede na yan. May libreng merienda po tayo pag nahinog ito. Ah, okay. Laki po. Oh. Yan, magulang na ito. Pwede na yan. Hmm. Mm-hmm.
Ay, gumulong. Oh, diyan ka lang. Nasa dulo. Ang lalaki na po. Lansones. Puno po ng lansones. Mangustin po. Yan. Puno po ng mangustin yan. Gumulong itong ating saging. Hmm. Are po. Meron pa po dito. Ay sayang naman po pagka ari hindi natin hinapay. Gawa ng magugulang na po ang saging ay ito po itutukain lang ng ibon po. Hmm, are po. Malaking buwig po ay oh. Hmm. Nakatatlong buwig na po tayo. Titingin po tayo sa baba. Baka meron pa po dyan. Kabilang taniman po. Dito lang po ito sa ating taniman. Maganda na po oh. Kausap po natin si paring Randy. Maglalagay po ng pataba mamaya dito. Yung ano po, ammonium. Ating palalagyan po. Gawa ng tayo po ay sa kabilang ilog po magkatrabaho. Tayo po ay maghahantractor ng ating tubigan po. Para po mabulok na po yung puno ng ano, palay po. Kaya po ating inagapan po ngayon. May trabaho po sa kabilang ilog. Ayun. Pwede na rin po oh. Yan. Saging na saba.
Ano po. Ay, kinakain din po ng ibon. Oh. Kaya ating kinuha na po. Oh. Hmm. Recover na po. Oh. Ayan. Natalbos na po. Sa talong ganun din po. Yan. Ah, malaki na po dito. Oh. Ganda na. Oh. Mabilis po dito lumaki. Gawa ng mataba po ang lupa dito. Ayun po, dugong baka. Oh. Ating hahapayin po. Nadilaw na din. Kukunin po natin. Ari po mga FarmVin, ang dugong baka po kung tawagin. Ay may kinainan din po ng ibon. Oh. Nabitak na po. Husto na sa gulang po ito. Kaya ito nabitak. Manamis-namis din po ito. Mabango pati ang pagkasaging po ng ganito. Kung tawagin po ay dugong baka po. Sa inyo po anong tawag dito? Sa ganitong saging po. Yan. Mapula-pula ang balat po. Dugong baka. Ito na po yung ating nahapay mga FarmVin ngayong umaga. Apat na buwig na saba po. Yan. Tsaka po itong isang ano, buwig ng dugong baka po. Pag po ito nahinog ay may libre tayong merienda na naman po mga FarmVin. Oh. Hintay lang po tayo ng mga ilang araw. May libre tayong merienda na naman. Ito po ay ating hakutin lang po mga FarmVin. Tapos tayo po itatawid sa kabilang ilog na. Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po? Tayo po ay maghahantaktor po ng ating punlaan ngayong umaga. Nagpapatuloy po natin. Ayan, nung init na po dito mga FarmVin. At kahapon ay maulan po nung hapon. Pero ngayon ay bumawi po ang panahon. Maaga pa po ay anong init na. Ay baka po yan ay mamaya ay hindi natin sigurado. Para po yung uulan yan paggayan. Si paring Andy po ay naandun sa ating bagong tanim po. Diyan sa may rambutan po. Naglalagay po ng pataba sa ating mga bagong tanim na sili po. Tsaka yung sa talong. At tayo naman po din sa kabilang ilog po. Sa tubigan naman po tayo. Kasama po natin si paring Ata, nandyan po. Ay sayang naman po mga FarmVin itong ating Palayan po, mababakante. Kaya tayo po tatanim ngayong panahon po. Ito po yung ating pinagpispanan. Bali, ano po, pipisunin lang po natin mga FarmVin para yung puno po ng palay ay mabulok po. Kumbaga ay ating papaikutan po muna lahat bago magtabas po ng pilapil. Yan. Baka dyan po tayo matanim. Kumbaga igagayak lang po natin. Hindi po ito kayang isang padaan lang po gawa ng ano. Makapal po ang puno ng palay. Ayan po yung ating papadaanan lang po. Siguro pagkalipas po ng mga dalawang linggo, pwede po natin ulitin po ulit. Bulok na po yan. Yan. Pare atan, pre! Oy! Ha? Ah, ah. Tubigan naman. Ayan, mga ilang araw po ito. Bulok na ito. Yan, oh. Malambot na ito. Pag po tayo nakatatlong patama dito ay, yak. Napakaganda nito. Sarili naman po ang gamit ay. Pwede po itong ano, nakatatlong tama. Para labog na labog.
Nakatapos na po tayo mga FarmVin. Bali na ikutan na po natin lahat. Ito ang ating tubigan dito. Hanggang baba po. Yari na. Ito po muna ating inuna, yung pinakang pitak po. Gawa ng para po mabulok. Yan, hanggang dulo po dun, sa baba po mga FarmVin. Maghapong andar po ay yari. Gawa ng bayon pa po tayo tatanim ay di halos nasa isang buwan pa po itong bakante na ganito po, na traktor na. Ay, ito po yung ano na, bulok na po ang puno ng palay po. Yan pilapil po, yan po naman po ay madali. Bago tayo magtanim, lilinisin po natin lahat yan. Yari na. Mga sa linggo po ito yung ano na, nakulo-kulo na. Dito po ating punlaan. Yan, dito po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta. Ingat lagi and God bless po. Bye bye po mga FarmVin.